Okay, gusto mo yung German Shepherd. Maganda tayo mo nagkape. Talang, heta ka na yung kano diaper sa ano, previous. Bigyan mo ng kainan ng aso sa ano. Ano, sir? Ay, mas ay, meron na na corgi. Malalaking corgi.
So, anong lahi yung po, ma'am?
Golden Retriever po, mixed breed po ng Labrador.
Okay. Ay, siya to. Okay lang po.
Ay, meron na yung mabilis, sir.
Ayan po sa mga nakakabili po ng mga pusa po. Ayan. Ito na ako.
Pero, yan, bye-bye!
Ay, babae. Oh.
Chow-chow sa Labrador. Dalawang anak lang yan, kaya solid na solid.
So,
Ah, one. Kuha na mo yung malaki.
Wala lang malaki. Ito yung mga
Ayun na labi. Kulungan.
Yung kulungan doon.
so ah, saan pang galing po yun, ma'am? Ah, so, from Pampanga mga guys. So, nabili na po nila yung aso nila ni Sir, no? Sila, sila Tota, no?
Nila, ma'am,
Okay. So, hello. Hi.
Okay lang ba? Shoutout ko kayo, ma'am.
Okay. Sige na, sige na. Ah, sige, sige. Apo, ayan.
Yes, Clemente.
Ayan. Ah, shout out po sa lahat mga nakakabili from Canada po. Ah, shout out po sa inyo sa mga nakakabili na from Pampanga po mga guys.
To the ah, picture, picture.
Ah, ayan. Okay. So from Pampanga mga guys, so nakakabili na sila ng ayan. Ah, shout out po sa taga. So magandang magandang umaga mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So shout out nga pala sa lahat mga subscriber, no. So lalong-lalo na po sa from Canada. Uh, shout out po sa inyo lahat. So uh, shout out nga pala sa O F W mga guys. So lalo-lalo naman po sa O F W ng from Jeddah, uh, Saudi Arabia. Uh, shout out po sa lahat ng mga subscriber natin. So Merry Christmas and Happy New Year. So oy, taos pusong papasalamat sa lahat ng mga subscriber natin, mga sumusuporta sa ating YouTube channel. So, so December twenty-seven. So update po lang tayo dito mga pet market mga guys. Samahan niyo ako para mag-update sa mga iba't mga hayop din, mga ibang hayop dito. Oh, shoutout nga pala sa lahat ng mga ano no, uh, solid team vlogger Bulacan. So samahan niyo ako mga guys para mag-update tayo dito sa Bocaue, Bulacan. Alright, so let's go. Okay mga guys, so nandito na tayo sa area kung saan yung mga Bocaue, Bulacan mga guys. So marami tayong good morning, good morning po sa inyo lahat. Uh, so maraming maraming pong salamat na tumatangkilik sa ating YouTube channel. So uh, taos pusong nagpapasalamat sa Tony Vlogs, sa lahat ng mga subscriber natin. So maraming maraming salamat po sa lahat na sumasabay sa ating YouTube channel. Uh, Merry Christmas po sa inyo lahat. Merry Christmas and Happy New Year po mga guys.
So yan ang mga kapwa natin nga vlogger. Mamaya mapaghingi tayo ng konting ah Tony Vlog po.
Anong Tony?
Ah uh,
Tony Vlog. Follow po natin si ah, Kuya Tony, Tony Vlog.
paki-subscribe po. Ah
Please like and subscribe po.
uh, okay.
Ayan, nag-update ng ah, mga pets dito.
So anong vlog po natin po, sir?
Ah, Daddy Dance T V.
Oh, Daddy Tony. So shout out po sa lahat mga subscriber nito. Paki-follow na rin to, paki-subscribe po. Ang veteran na vlogger. Uh, <laughs> uh, shout out sa lahat po.
Salamat po.
So good morning po sa lahat. Happy New Year po sa inyo lahat.
Salamat, salamat.
Salamat.
Mataas po yung neck. Apo, maano.
Oo.
Ah, ito.
Meron tayong two months old, meron tayong three months old. Yung two months old dati may paper.
Okay.
Yung mga three months old, wala. Pero paglaki nila, ganyan sila.
Ah, ganyan na siya.
Ah, pare-pareho ng breed yan.
So mga itong mga baby pa lang, ito mga magkano ilang ba?
two months old yan, may paper.
Two months.
Yan from eighteen, ginawa ko ng fifteen kasi ano na ako, New Year promo na ako.
So mag Okay.
Paubos na lang lahat yan.
eighteen thousand na lang eh.
Ayan na lang yung mga pambenta natin ngayong
Ayan.
Oh, nag-iisa na kuha na isang chow lab, oh.
taon. Paubos.
Ang ganda, oh.
Ayan.
Oh, pwede pang bawasan yan.
Ah, negotiable.
Eto naman, from fifteen, ginawa ko thirteen. Mga paper naman yan.
thirteen thousand. So negotiable pa naman presyo ano.
Oh, lahat yan.
So ito naman boss, anong lahi naman to?
Bigel yan.
Bigger, magkano pang price?
Kay kuya naman yan dito.
Ah, kay magkano yan?
Sama.
Okay.
Ma'am, ano, kuha ka na, ma'am.
So yan, mga napakalaki ng mga klaseng gusto magpa-breed mga guys.
May tawad pa din. Oh, kunin niyo na po chow lab, oh. Ang ganda, white.
So mayroon na siya mga ibang ganitong mga
Ito, Pomeranian.
Chow, chow po.
Pomeranian niya. So magkano ang presyohan po?
Oo, rare color, merle, babae yan.
Babae.
eight months na paper with vaccine deworm.
eight months.
From twenty, ginawa kong eighteen. Negotiable din.
Oh, yun, no? Negotiable na rin sa eighteen thousand po mas may bawas.
May bawas. Lahat yan may bawas kasi naka New Year promo ako ngayon.
So negotiable. Oh, yun. So nang kinaganda doon man.
Paubos na lang, oo, paubos na lang yan.
Ayan, may promo.
Yan na lang ang dala ko eh.
Ayan.
Ang dami niya na nakaraan eh.
Mura na yan, ma'am. three five kanina, kita mo kayo
So invite naman sila ang number natin, boss.
Uh, zero nine four eight, eight three seven, one nine seven four.
Okay, so mga
Uh, Jun De La Cruz, Novaliches Q C.
Okay, so yan, maraming salamat.
Ganda yan, ma'am.
So nandito tayo sa mga
Ay, mga pre- sa vlog ng three five yan. six K na lang yan, ma'am. Diyos ko, panalo yan. Mamaya lang ubos yan. Maniwala. Babae lalaki nga, oh. Okay, gusto mo yung German Shepherd. Ayaw mo magkape. Kalang, eh, taka na yung ano, diet mo sa ano, previous. Bigyan mo ng kainan ng aso sa ano. Ano te? Ay, ma'am, picture muna tayo. May picture mo nga ako na. Mamaya na. Kasi, nakaulap ko sa ko, baka maniwala na viral na viral. Ma'am, papablog mo, ma'am. Ano yung Kaya kunin mo na yun, napakamura ng kunin. Kaya bilis. Ay, hindi na na pogi.
Kunin mo na yan, te. Nag-iisa lang yan. Napakamura kayo dyan, five K.
Magkano pa kakuha?
Ha?
Magkano pa kakuha?
Depende po. May three five.
Magkano price po?
Ito, three five po.
three five lang guys.
Mixed breed lang po ang tinda ko, sir. Panis lang po tayo.
Okay. Yan, mga nabili na niya sir, no?
Ay, yung chow lang nag-iisa na lang.
Yan.
Net niyo mo ko lang si ma'am. Malalaking ko lang.
So, anong lahi yung ko, ma'am?
Golden Retriever po, mixed breed po ng Labrador.
Ah, okay.
Net, collar, ang lalaki.
Yan, oh. Mga pampers pa mga guys, oh.
Net, ilahin mo yan.
Ay, siya to. Okay lang po.
Kailangan na yung mabilis, Net.
Kaya po lang sa mga nakakabili po ng mga pusa po. Um, ito na ako.
Pero, ganda. Yan, bye-bye.
Ay, babae, oh. Uh, three five lang mga guys, nakabili na kaagad. So, meron pa siya.
Ma'am, kunin mo messenger ko para pag may tanong ka. Para masabi ko sa yung birthday. At mo ako, Ma'am Emily Facul. Maganda yan, sir. Chow chow, mura ka na dyan. Emily Facul.
So, meron pa siya mga klase.
F A C U L. Ano, talagang puldong-puldo yung mukha.
Sa inyo rin yun?
Oo, hindi ito sa kabila iba na. Dalawa lang sila magkapatid, kaya solid na solid. Sabi niya mo dila, sir. Hindi bang po yan. Di yan, eme-eme. Ano, dalawang diwan. Chat mo ako, ma'am, bibigay ko yung info ng birthday. I-add mo ako number ko, save mo, zero nine nine three. Kasi minsan, na, na, ang daming na ano eh, zero nine nine three. Mura. Magkano siya? Ah, ito, three five po, Golden Retriever, mix breed. Pero mura na po sa five K yan. Quality naman po yung babayaran niyo dyan. Ma'am, ang nanay niyan po, nakikita ko po sa breeder, talagang chow-chow sa Labrador. Dalawang anak lang yan, kaya solid na solid. Ah, mix din. Pero pwede, pero puro-puro po yung mga magulang, kaya solid po ang pagka-breed niya. Ang katawan niya po is, ano, Labrador, pero ang mukha niya chow-chow. Kaya maganda po yan. Hindi kagaya ng chow-chow na naglalagos ng balahibo. Ne!
Ayan, mga maliliit yan.
Ay, nakarami ka na.
Yes, Kuya Dennis.
Magandang blessing niya mga tao na to. <laughs> Yan sa mga
Pero yan siya, no? May deworm na po yan, sundan nyo na lang. Padalhin nyo lang sa vet para mapa five in one sa anti-rabies. Ilang months na? two months old na po. May dalawang deworm na po yan, kaya wala na tayong problema dyan. Sir, maganda yan. Diyos ko, palo pati ka pa. May diaper po yan, may libreng freebies. Pakita mo yung color.
Bawa.
Ma'am, ito. May freebies po.
Ano? Tumutol sa alinta?
Pag gusto mo yung pet.
Ito yun.
Ano, dami na.
Eh, kanina
Kalimutan ko na to. Pero mura na po yan, ma'am. Mag-isa lang yan. Kahit utusan niya, wala na.
Matindi, binigay ko na sa tawad.
Ganda naman yan. Saka mabait yan, lalo sa bata. Malambing yan. Kasi may breed po siyang Labrador.
Sabi nga, mabawa.
Mauubos na yan, mabilis. Yes, sa kikot niya, pag nilapag niya, pagbalik niya, ubos na. Ganda, ganda yan sa harap nila. Binigay ko na nga four five, lima libo yung kapatid niya.
Dog food lang ako, mami.
Na, Kuya naman ako kotse, may kala ko nalaglag ko. Nalaglag ako ni Kuya Ocho, nailagay sa group ko.
sa ano naman tayo dito, mga napakaganda rin ito, malago rin balay pa yan.
So, anong lahi naman po ito?
Ano po?
Anong mga lahi ito?
Toy poodle po. Toy poodle and then Pomeranian.
So, magkano mga price po nito?
Sa price po is eleven po ito.
eleven. Ilang months na po ito?
Ah, ah, going nine months. Ito po, ano, three months.
nine months. three months.
eleven. Pwedeng may paper, add one ng one K.
eleven thousand. Ayun. So, negotiable pa ng mga price po. No? Negotiable pa ng mga presyohan po, ma'am.
Eh, medyo ano na po, fix na po tayo doon.
Fix na. Fix na. Yan, mga...
Ma, ano naman po sila.
Yan, napaka-balbo ng balaybo. Napakagandang balaybo, mga guys. Oh.
Ito, kahit ibigay ko ng ten five, sige.
ten five yan, mga guys.
Opo.
Oh. Ganda ng balaybo.
Para ano, pag ano lang po ulit sila sa vaccine.
Oh.
Babak po. Ito, may vaccine na po ito, initial.
Ah, may vaccine na siya po, mga guys.
Ito, kumpleto vaccine, si Pomeranian.
Complete vaccine yan, dalawa. Yan, complete.
Male, twelve five po.
Mm. twelve five pa mga guys. So, negotiable pa ang presyo po, mga guys.
Hindi mo kaya dahil magkano na benta kapatid, lima libo.
So, mayroon naman tayo manok, ay may uh, pusa. Salamat ha. May mga pusa naman tayo rito. Ano mga lahing pusa naman to, boss?
Ayan po, ano, British.
British. So, magkano naman ang price nito?
Ayan, twenty-two K na lang po yan.
Magkano?
twenty-two.
twenty-two. Ilang months na po to?
Ah, isang taon.
Isang taon niya mga guys yan. So, negotiable pa naman ang price mo na.
Negotiable na lang.
Ayan, sa mga... So, ito naman, napakaganda, balbon din.
Ah, Munchkin.
Magkano?
Munchkin.
Ayan. Ilang months na po yan?
Isang taon din yan.
Isang taon. So, magkano ang price po?
Ayan, twenty-seven.
twenty-seven thousand.
Dito na.
Ayun, ganun. Ay, months na.
Walang dala ko ha.
Morning.
Wala akong dala yung ba?
Ah, pa samahan tayo dito mga... Kasi ano po. Ah, ito naman, anong ano to?
Ano, same lang din po yan, Munchkin.
Ah, months. So, mga ilang months na po yan? Oh, yung ganun.
Ito is three months may.
three months. So, magkano ang price po, boss?
And ano na lang to, seventeen.
seventeen K. Yun, mayroon naman naman to. Ito, magkano naman yan?
Ah, British, twenty-two K na lang po yan.
British. twenty-two. Negotiable pa naman ang price yan.
Negotiable.
Ilang months na po yan, boss?
Ah, ano to, four months.
four months. So, mayroon itong malaki. Yun, nanay na to. Hello.
Munchkin din po yan.
Mas, magkano ang price naman to?
Ayan, thirty-five.
thirty-five thousand. Yun, no? Ilang months na po to?
Ayan, isang taon din po.
Isang taon. So, nanay na to? Babae ba?
Babae din.
Babae yan. Pwede naman na inahin, no? Breed na, no? Ayan, no? Sa mga complaint na. Sa mga pusa. Ah, pusa. So, invite natin mga anong contact number natin, boss.
Ah, zero nine zero seven nine six one two eight seven.
Ayun, sa mga
Ah, John Matthew De La Torre po sa F B.
ayun, mayroon siyang F B mga guys. So, pwede na kayong mag ano doon sa F B nila. So, maraming salamat, boss, ha. Yan, so hindi pa tapos yung interaksyon doon, doon sa iba. Doon sa iba po na mayroon pang ano, hindi pa sila pagtapos. Mayroon pa silang So, nagkasundo na sila sa presyo.
Lalaki na yun eh.
Ay, lalaki. So, yan, pang pang-breed na.
Bye-bye, ulit.
So, magkano ka nakuha? Magkano nakuha?
Kuya!
Ma'am, okay lang ba kayo makita sa video?
Kasya ba yan?
Opo, cash yan. Cash yan, ma'am. Cash yan.
Magkano pagkakuha, boss? Magkano presyo, boss? Magkano?
dose na lang, ayun, oh.
Ah, dose na lang.
Cash oh.
Okay.
Ah, big one. Kuha na mo yung malaki.
Walang malaki. Ito na lang available.
Ayun na lang, kulungan.
Yung kulungan doon.
Ay, ma'am.
Libre yan!
Kanya ho yan eh.
Yan, nabili na po nila, ma'am.
Kanya po yan.
Nabili na po yung ah, yan sa mga ano.
<laughs>
Oh, pero mas mahangin to, mas maganda rin dyan.
Huwag mo na balik, kuya. Kanina ba yan? Eh, ah?
Kay Jason.
Yan sa mga ah, nabili pa nila, ma'am.
Diyan mo na.
Yes, ito na po yung shoulder na po yung ano.
Kuya, pwede mo ba kami picturean? Ma'am, pa-picturean tayo, ma'am.
Okay, mga guys, so ah, saan pang galing po yun, ma'am? Ah, so from Pampanga, mga guys, so nabili na po nila yung aso nila ni Sir, no? Sila, sila Tota, no?
Kuya, picture mo kami ni la ma'am, nila sir.
Okay, so hello.
From Pampanga.
Hi.
Okay lang ba? Shoutout ko kayo, ma'am.
Okay.
Kung okay lang sa inyo.
Sige na, sige na.
Ano mga vlogger?
Ah, sige, sige.
Dumating nyo.
Apo.
Okay, lang.
Harap, harap, harap.
Jess Clemente.
Ayan.
Oh, harap, harap.
O, sige po.
Ah, shout out po sa lahat mga nakakabili from Canada po.
Angeles.
Ah, shout out po sa inyo sa mga nakakabili na from Pampanga po, mga guys.
Tatakpan yung mukha, sir. We look to the... Ah, picture, picture.
Ah, yan. Okay. So from Pampanga, mga guys, so nakakabili na sila ng ayan.
Sama ka na. Sir,
Ah, shout out po sa taga Pampanga po. Maraming salamat po sa mga subscriber po sa
ay, masasagasaan na kami rito.
Okay.
Dali, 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 dali.
Ito oh.
Okay na ba?
Okay, okay na.
Okay.
Wala yan ha. Dito na tayo sa mga ano.
Okay na, kuya.
Okay.
Sir, ano pangalan mo, sir? Yes. Yes, ayaw ni ma'am.
Ayan.
Shoutout ko sana. Vlogger. Yes, ano po? Clemente? Clemente. Clemente.
So ano, tiyan mo, naghahanap ng chow chow. Kuya, pwedeng
Video, sir.
Apo, apo, sige, diaper.
Wala ito oh. Ayan.
Diaper. Kuya, diaper natin.
<laughs> Hinahatak na yung ano, tali.
Diaper.
Ayan.
Magkano tong cage mo?
So nakakabila na ng
Dali lang, sir, ha? Da-diaper, da-diaper.
hello.
Abir!
Ayan. Ay. Okay. Ayan sa mga ah, shout out, boss. Ha? Ang laki oh.
Scatter na, ay, scatter pa pala nito. Scatter pa, scatter. Pangalan mo sa akin. Dapat pangalan sa'yo, Pinyata.
<laughs> Pinap.
Scatter.
<laughs>
Kaya?
So from Pampanga ba yung isa nakakabili na po naman po. <laughs> Yan, nakabinyagan na po yung tuta nila po.
From Pampanga, sila Sir Jeff Pimente.
Yan. Uh, from Pampanga. Okay. Ma'am, sama ko pa sa inyo, ma'am.
Ah, binigay na natin sa tawad nila.
So, ma'am, good morning po.
Paubos na muna tayo eh. New Year promo na tayo.
Sana papanood yung video na po. So, maraming salamat po from Pampanga po mga guys sa mga nakakabili ng mga tuta dito sa Bocaue, Bulacan mga guys.
Opo, ay, baka bumigay sir ha. Dito na.
Shoutout po sa lahat mga ano natin, no. Sa mga bagong subscriber natin, mga viewers natin.
Mama Nena, special dog pa.
Shoutout po sa inyo lahat. So, okay. So, maraming salamat po.
Ingat sa biyahe, mama.
Anong lahi po ito, boss?
Beagle.
So, magkano mga price mo yan, boss? Yan, mga so, ah, five thousand five hundred mga guys.
Ano, five five na lang.
So, ang lahi, yan mga ganong ano. Ilang months na po na, boss?
Ah, magto two months na siya.
Ah, uh, magpipito mga guys. So, yung mga lahi ng mga tota po, mga guys. So, ano yung babae, lalaki?
Lalaki pareho.
Lalaki, yan. So, may mga vaccine na po yan, boss.
Nabili na yung
Yan, yung mga kompletong vaccine na po yung mga pusa, ah, uh, pusa na po yan. So, so yan dito sa mga ano. Ano pa po, ito lang po yung ano mo? Ah, ito lang.
Oo, nakuha na kasi yung dalawa kanina.
Ah, okay. So, invite mo na sila, boss. So, ang contact number natin, boss.
Meron pa naman babae sa bahay.
Ayan, mga.
May available pa ron.
So, sariling breed po na niyo, boss.
Oo, kaya pwede natin babae
O, sige, pwede po maibigay yung contact number ba para ano.
zero nine one seven, eight five one, seven two four six.
Okay, mga guys. So, yung contact number ni boss, no, naibigay. So, sariling breed po na mga aso po niya, mga, mga tota dito, mga guys. So, okay, maraming salamat, boss. Yan, marami pang dito mga iba pang mga iba pang mga yung mga tota yan. Napaka-cute din naman sa mga tulad yan, mga guys. So, busy tayo. Ah, salamat. So, mayroon ta, mayroon naman tayo napakalaki nito. Oh. Yan, mga malalaking aso. Yan, dito lang sa Bocaue, Bukala, Bulacan, mga guys. Napakagandang mga ano po rito sa mga eh.
Ay, sumama na tayo. Huli mo na, Sir.
Okay mga guys, so maraming maraming salamat po sa lahat ng mga subscriber na tumatangkilik sa ating YouTube channel. So shoutout sa lahat mga O F W from Canada. Shoutout nga sa Jeddah. Shoutout po sa mga O F W, uh, mga seaman. Shoutout po din po sa lahat ng mga tumatangkilik sa ating YouTube channel mga guys. So maraming maraming salamat po sa ating mga subscriber, no. So Merry Christmas and Happy New Year. Uh, yan, dito po tayo sa ano, yung bandang area niya, mga manukan. Ah, manukan niya mga guys. Oh. So yan, dito tayo sa mga hayop lang tayo mga guys.